One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Ang bilis ng araw, my God. Sabing ganun ngayon daw yung Miss Grand, tapos wala naman. So, twenty-four, move na naman siya. Ganon! Anyway, wala naman tayong magagawa kundi maghintay kung kailan nga ba ang kanilang final screening. At ayun, so sa next week naman ay mangyayari na yan. Sabing ganon ay sa twenty-four nga daw. So, tingnan natin kung magaganap nga siya sa twenty-four. Nakakaloka, no? Ang Miss Grand Philippines, lagi na lang ganito. Laging urong, sulong, urong, sulong. Tapos hanggang sa abutin na yan ng August, gano'n, nakakaloka. Anyway, so ang exciting ngayon ay syempre ay yung Miss World dahil patindi ng patindi ang labanan nila dyan. At alam na ninyo, ang pambato natin ay umaarangkada ng bonggang-bongga. Sabing ganon si Krishnah daw, ang dami nagrereklamo. Sana daw hindi naman daw singkil yung ginawang ano, yung show. Ay nako, sabi ko wag na kayong magreklamo dahil tapos naman na. Ang kailangan natin ngayon ay suportahan si Krishnah dahil syempre sa laban niyang to dapat kasama tayo at support talaga tayo para maramdaman niya yung buong Pilipinas ay nasa kanya, di ba? Nasa likod niya. Hindi yung, alam niyo yun, andiyan na, ang dami nating reklamo. Sana lang doon sa mga nagrereklamo ay wag na po kayong magreklamo. Sana pasalamatan natin si Krishnah dahil na-execute niya ng bonggang-bongga yung ipinakita niyang galing. So, ang importante ay lumalaban ang pambato natin. Ganon! And then, of course, ito nga, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika kasi baka mamaya umulan, mag-brown out. <laughs> Charot. So, yan. So, ito na. Ang daming chika ngayon na kailangan natin i-update kayo ng bonggang-bongga. So, para sa una natin chika, syempre, Miss Elite Global winner tayo back to back. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko, ang ganda talaga ng Pinay. So, syempre, ito nga, last year tayo ang nakakuha ng title ng Miss Elite Global. And then, ngayon taon na to, tayo uli. <laughs> So, ano pa pa?
So, dito pinapatunayan talaga natin yung galing ng Pinoy na talagang masasabi ko nakaka-proud kasi iba, iba ang galing. Siyempre siya din yung best national costume kahapon. At sabi ko nga, in fairness ha, sa naging pambato natin dito, ang winner-winner. At talagang masasabi ko, my gosh, nakakangilabot talaga yung mga Pinay beauty natin, yung determination, o sino mag-aakala ng mananalo siya, di ba? Kaya congratulate natin yan. At eto nga, syempre, katatapos lang ng laban natin syempre sa Reina Hispanoamericana kung saan nag-title tayo. And then sa Miss Eco International ay nag-title din tayo. Tapos ngayon naman sa Elite Global, tayo pa rin ang winner. So, iba na, <laughs> di ba? Talagang world-class standard ang beauty ng Pinay. Oh, so, kaya dito sa laban natin, sa bawat nilalabanan nating pageant, dapat ang gawin natin ay suporta. At maraming maraming salamat sa mga girls na nag-compete na nakapag-uwi ng title sa bansa natin. Mabuhay kayo. Alam kong hindi biro yung ginawa ninyong sakripisyo, yung paghahanda. Pero ayan, nakita naman ninyo, di ba? Pride ng Philippines. At dapat pasalamatan natin sila ng bonggang-bongga. Kaya Philippines, we did it! <laughs> O, di ba? Parang ano lang, Vietnam. O, so, ay, ay, ano ba yun? Indonesia. Oo, parang Indonesia lang. So, nakakaloka. So, ayan, tatlong corona sa taon na to. Saan pa? Kaya, umasa tayo sa Miss World na gagawin ni Krishnah ang lahat ng kanyang makakaya at lalaban niya ng todo-todo, di ba? So, yon. And then, para sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss International na si Myrna Esguerra. Ready ready na daw para sa laban niya. Yes, talagang ready na ang pambato natin, ang ating Binibining Pilipinas International. Di ba, Christine Ann? So excited dyan. So, ipapakita ni Myrna Esguerra sa laban niya dito sa Miss International. Sabing ganun, tingin mo ba may El Tocuyo si Philippines? Feeling ko naman hindi. <laughs> Oo, feeling ko hindi. Hindi siya may El Tocuyo kasi sobrang tagal niya nang hinintay yung laban niya at alam naman natin kung paano to rumampa, di ba? Para tong two point zero ni Samantha Bernardo. Mm-hmm. Kaya parang feeling ko kakabog yan sa Miss International. Hindi man siguro makakakuha ng title ng Miss International, pero malay ninyo, mag-top five tayo. <laughs> So, yun. So, maka-top five lang tayo dyan, okay na ako. Alam nyo, sa mga malalaking pageant, basta maka-top five lang si Philippines this year, okay na yon. Bonus na sa akin yung mananalo sila. Sa totoo lang. Pero yung sasabihin mo, halimbawa sa Miss World, maka-top five lang tayo dyan, winner na yan. Tapos maka-top five tayo sa Miss Universe, winner na yan. Tapos maka-top five tayo sa Miss International, Diyos ko, winner na winner na yan. Basta yung malalaking pageant. Tapos sa Miss Grand, maka-top five tayo, ay, winner na yan. Sa Supra, maka-top five, winner na yan.
Kahit kumuha tayo ng kumuha na lang doon sa mga ano, sa mga maliliit na pageant kasi nag-title naman na tayo, marami na rin, tatlo, hindi na masama, di ba? Pero sana lang yung mga nilalaban natin sa malalaking pageant ay mag top five. Mm-hmm. Ayun, ganon. Eh, kung mananalo, eh, di bonus, di ba? So, yun. Kaya, good luck kay ano, Miss Philippines International at sana talaga makaariba siya ng bonggang-bongga sa Miss International. So, good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre, sabing ganon, Mama Sam, kung nag-second runner-up si Miss South Africa at nag-title siya noong twenty twenty-two sa Supranational, tingin mo si Opal ay makakakuha kaya ng corona ng Miss World ngayong taon na to? Diyos ko, usap-usapan nga yan, nakakaloka. <laughs> Anyway, ako, depende, kasi maganda talaga yung profile ni, ni Opal Suchata dito sa Miss World. At nakikita ko naman na i-consider yun ng Miss World talaga. At malaki yung kutob ko na, naku, mukhang sila yata ang kukuha ng corona. Kasi nga, di ba, yung advocacy, ang straw. Tapos, ayan, ah, ang ganda ng profile. And then, malay mo, di ba? Pero nandoon ako sa kabilang banda na umaasa pa din ako na kakayanin to ni Krishnah. Hindi ko alam kung bakit. Sa totoo lang, bihira ako mag-hope sa isang kandidata, lalo na sa Miss World. Pero ngayon, parang feeling ko, sige, laban natin to. At tignan natin kung anong magagawa ni Krishnah para sa laban niya sa Miss World. And then, ito naman si Opal, nakikita ko naman na malaki talaga yung chance para sa corona. Sobrang laki. At parang feeling ko ganito kalaki. <laughs> Charot. At then sa Philippines ganito, <laughs> di ba? So, lumaban lang. Pero tingnan natin sa May thirty-one kung anong magiging resulta ng Miss World. But for now, siguro just keep praying for the our candidates. And then, ganun din kay Opal, di ba? Kasi kung Asian ang mananalo, eh di bongga. <laughs> Ganon. But syempre, mas gusto ko sana sa Philippines. Basta maka-top five si Opal, masaya na ako. Kung mananalo siya, bonus na yon. Eh kung mananalo si, ano, si Thailand, wala akong magagawa. Bakit? Matatapakan ba yung mga ego natin pag nanalo ang Thailand? O di ba hindi naman? So ayun yung nararamdaman ko. Kaya ayaw na ayaw nila dito kay Thailand na ano, baka syempre, alam mo yon, mas umangat ang Thailand kaysa sa Pilipinas. But guys, noong twenty thirteen, yung nanalo tayo ng Miss World, hindi naman sila nagreklamo. So, parang panapanahon lang yan, <laughs> di ba? Basta nandoon lang, magtiwala lang tayo sa pambato natin and then tignan natin kung anong magagawa ni Opal, di ba? Iba naman ang Supranational, iba naman ang Miss World. And yung possibility nandoon, pero hindi pa tapos ang laban, guys. Nagsisimula pa lang sila sa competition. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Ito, mas nakakaloka.
Road to the Miss Universe Thailand, Suphanburi. Yes, so si Angelica Skywalker, Mama Sam, tingin mo, ito na kaya ang kakabog kay Veena? Mm-hmm, si Veena. Si Veena, after niyang manalo dito sa Miss uh, Saraburi, ngayon naman ang inaabangan naman ng mga ano dito, si Miss Suphanburi na napakaganda. Ito nga si An- ano, Angelina Skywalker from U K. O, di ba? So, ako, masasabi ko, maganda siya. Maganda. Pero kasi, ano ang kalibre, paano gagalaw, tapos ano ang ipapakita, di ba? So, yun yung abangan natin. Kasi kung yung photos, pagbabasihan natin, maganda siya. But, I hope na sana manalo siya sa Suphanburi. Eh, tingnan natin kung sino ang makakalaban niya dyan. But for me, si Veena kasi establish eh. <laughs> Charot. Establish yung position niya. Parang feeling ko siya pa din yung talagang radar na manalo ng Miss Universe Thailand. And then tignan natin kung magta-title na. So ito nga, after nga ng Miss Surab, ano, Saraburi, ay kinongratulate nga ni Mister Nawat si Veena at winelcome niya ng bonggang-bongga para sa Miss Universe Thailand. So ang masasabi ko naman dyan ay congratulations. <laughs> So, yun talaga. Di ba? Ano pa ba? Meron pa ba tayong sasabihin na iba? Kundi i-congratulate natin sila ng bonggang-bongga. And then, let's see kung ano ang mangyayari sa laban ng Miss Universe Thailand na patindi ng patindi. O, di ba? So, yun. So, good luck. Good luck kay Veena at good luck sa makakalaban niya. Pero ito, good luck din dahil syempre, Amanda Obdam, after ng maraming panahon, nagbalik loob na kay Mister Nawat. Mm-hmm. Alam nyo ba si Amanda Obdam, lumaban na to ng Miss Grand before, Miss Grand Thailand. Tapos naging ano siya eh, parang star, born star of the year, mga ganon. Tapos, hindi siya nag-title, hindi siya nag-runners up, top ten lang, ganon. And then after that, pumunta siya ng Miss, uh, Miss Universe Thailand. Ayun, nagalit si Mister Nawat sa kanya kasi nag-join siya sa another pageant. At doon na nagkaroon ng stricto dito sa Miss Grand Thailand na bawal sumali yung mga galing sa Miss Grand Thailand to Miss Universe. And then, nailaban naman nila si, uh, si Amanda sa Miss Universe at naging semi-finalist niya, top ten kung di ako nagkakamali. And then, ayun, ngayon lang uli nagbalik uli si Amanda Obdam. Well, ang masasabi ko dyan, Umiikot talaga ang mundo. Today ito, bukas ganito ka. Kaya sa nakikita ko, maganda din naman yung ginawa ni Amanda Obdam na nakipagbati na siya kay Mister Nawat at lumapit na siyang kusa. O, di ba? So ngayon, ang tanong dyan, magiging judge kaya si Amanda Obdam sa darating na Miss Universe Thailand? Ako expected ko na yan. Maaaring yes, magju-judge yan. And then, tignan natin. O, di ba? So, exciting. Pero hindi ko lang alam kung kung ano ang magiging eksena, baka maging host o kaya judge, ganon. So, abangan natin yung iba. Sila Antonia, pupunta ba? O kaya kung sino-sino pa. Parang feeling ko si Antonia, mahihirapan sila imbitahan. Saka si Oppo nga, dahil nasa Miss World, tapos yung iba pa. Mm-hmm. So, tingnan natin. Ay nako, nakakaloka, no? Pag nanalo si Oppo ng Miss World, baka si ipanalo din nila si Vina ng Universe. Mangyari kaya yon? Ay naku, nakakaloka na yan. <laughs> Charot. Hindi naman siguro ganon. Wala naman ganon mga Mars. Basta laban lang. Mm-hmm. And then, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, kailan kaya uli mangyayari na tatlong corona para sa Pilipinas mula sa Supranational, Miss World at Miss International? Dagdagan mo na Universe. <laughs> Isa yan sa mga pangarap ko na mangyari sa Pilipinas ng bonggang-bongga, yung makuha natin yung corona sa Miss Universe, sa Miss World, sa Miss Supranational at dito nga sa Miss International, isama mo pa ang Miss Grand. Pero ang tanong, papayagan kaya nila na mangyari yon? <laughs> Charot. Siyempre, di ba, hindi. Mm-hmm. Kaya yung momentong yan, i-keep natin yan sa puso natin dahil hindi natin alam kung kailan uli mangyayari yan. Aaminin natin sa mga sarili natin na medyo mahirap ang maging ano, ang competition ngayon, lalo na sa Miss Grand and Philippi, uh, Miss Grand and Miss Universe dahil nga sa mga sitwasyon ngayon. Pero naniniwala naman ako na darating yung araw, mangyayari uli yan. Oho, hindi lang siguro sa ngayon. Oho. Kaya nga yung momentong yan, ikip lang natin yan sa puso natin dahil wala tayong kasiguraduhan kung kailan ba darating yung moment na yan. Lalo na ngayon, lumalaban si Krishnah dito sa Miss World, hindi natin alam kung makukuha ba natin yung corona kasi parang may nakabara sa pangarap natin, di ba? And then hindi din natin alam kung ano magiging sitwasyon natin sa ibang pageant. Pero nandoon ng alam ko, inilalaban ng Pilipinas at gumagawa ang, ng paraan ang Pilipinas para makalaban tayo para sa corona ng international. Lalo na sa mga malalaking pageant na to, na katulad ng nabanggit ko, ang Miss International, ang Miss Universe, ang Miss Grand, at saka Miss World. Isama na natin yung iba pang pageant, di ba? So, yun. So, medyo mahirap. Mahirap pero laban lang Pilipinas. Siguro tiwala.
So ngayon, titignan natin kung ano magiging eksena. Sana ang Miss Earth din, no? <laughs> Umeksena ng bonggang-bongga. Nakakaloka. Para sa sumunod natin, chika, sabi ng ganon. Mama Sam, tingin mo si Ahtisa Manalo kaya ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe from Thailand? Alam nyo, ang sarap isipin yan. Siyempre, sabi ng ganon, think positive. Siguro ang the best na gawin ni Ahtisa ay maghanda. I-prepare yung sarili niya. So, gamitin niya yung mga nalalabi niyang araw, na bakante niyang araw para sa laban niya sa Miss Universe. And then, let's see in the future kung ano ang paghahanda na ginawa niya. Sa ngayon, ayoko mag-expect na corona. Pero nandoon ako kasi sa part na yung nangyari kay Catriona Gray, pwede din naman mangyari kay, kay Ahtisa. Pero, uh, yung porsyento kasi, hindi natin alam. But for now, siguro, top five talaga ang ini-aim ko. So, gusto ko makarating si Ahtisa sa top five ng Miss Universe. And then, tignan natin kung ano ang magiging eksena niya. But for now, prepared muna ang kailangan niyang pagtuunan ng pansin. And then, of course, ipagdasal natin. Malakas ang laban natin sa Miss Universe kung papuntahan lang tayo sa dulo ng kompetisyon. Pero nandoon niya sa paghahanda ni Ahtisa. At sinabi naman ni Ahtisa, ayaw naman niya tayong biguin sa magiging laban niya sa Miss Universe ngayon taon na to. Diba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yan. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!